Binuksan na muli ang Lagusnilad underpass sa Maynila matapos sumailalim sa rehabilitasyon. Bukod sa inayos na baku-bakong kalsada, hindi na rin daw ito babahain. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Lubak Nilad no more. Yan ang good news ng Maynila para sa mga motorista. Itong Lagusnilad, kumusta na nga ba?
Malinis, maaliwalas, at higit sa lahat, wala nang lubak. Maganda ng daanan ngayon ang Lagusnilad underpass sa Maynila, mga paps. Ito ay matapos ang rehabilitasyon nito sa nakalipas na 6 na buwan. Kung matatandaan, na-feature natin dito sa One Balita Pilipinas ang noon ay binansagang Lubak Nilad. Dahil nga sa naglalakihang lubak noon, marami ang naaksidente rito. Bukod pa dyan, maputik, malumot, parating basa at naiipunan ng bahayan dati, mga paps. Pero sa pag-aksyon ng Maynila at ng DPWH, tuluyan na itong naayos.
Alam naman po ninyo, pagdating ng Pasko, dinadayo pong Maynila. Ito po ay isang major thoroughfare papunta po ng Divisoria, ng Recto. Kaya malaki pong kaluwagan nito pagka nabuksan na po natin ito ngayong umaga.
Pagtitiyak rin ni City Engineer Armando Andres, hindi na madaling masira ang pagkakagawa ngayon sa Lagusnilad. Hindi na rin daw mapupuno ng tubig tuwing tag-ulan dahil sa bago nitong pumping system. Pero patuloy ang pagpapaganda ng drainage system dito.
May nakuha kaming 100 million na additional para sa phase 2 ng pumping station natin. Kasi importante yung pumps, mailabas yung tubig.
Malaki rin ang inimprove ng lighting dito sa gabi, mga paps. Kaya naman laking tuwa ng mga paps nating commuter na parating dumadaan sa area na ito.
Tingin ko hindi na po magko-cause ng traffic.
Ang mga rider at tsuper naman, happy rin.
Maging malaking ginhawa sa mga motorista kasi grabing traffic po eh.
Eh, maligaya na rin ako. Wala nang traffic.
Para matesting sa pagbubukas nito, dumaan pa dyan ang convoy ni na Mayora Honey Lacuna at iba pang Manila LGU official.
Kaya naman ngayong magpapasko, asahan na mas magiging maluwag na ang daloy ng trapiko. Lalo na dito sa parteng ito ng Maynila. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.